If you really want to become rich, dapat ang expenses sa'yo is your motivation. Huwag mong isipin na yung expenses will be your obstacle. Huwag mong iwasan ang expenses kasi walang yumaman na nagtitipid ng nagtitipid. Bottom line, ang yumaman, kaya kayo mayaman kasi yung pinagagastusan mo ng pera, lalong nagpapasok sa'yo ng pera. Another example ko, nung nagkaroon ako ng first car ko. Actually, nung nagkaroon ako ng first car, hulugan lang naman siya. Binabayaran ko siya ng more than twenty thousand pesos a month. Now, ang naging computation ko, unang-una, malaki ang benefit sa akin ng kotse kasi hindi na ako nahihirapan magbiyahe. Ang bagal dati magbiyahe kasi mag- naghahabulan kami sa bus, nag-uunahan kami. Tapos, syempre, yung bus pa, lalo pa pag ordinary bus dati, tinitigilan halos lahat eh. Di ba? Unlike yung mga aircon bus, medyo mas mabilis-bilis ng konti kasi konti, mga bus stop lang tinitigilan. Eh, ang ordinary bus, kadalasan parang jeep na basta may pasahero, tumitigil. Now, nung nagkaroon ako ng kotse, talagang ginamit ko ng sobra ang kotse. Kasi may iba mali ang mentality. Ang mentality, nagkaroon ng kotse, minahal yung kotse. Halos hindi gamitin. Eh, hindi yan ang purpose ng kotse. Parang pera, lagi ko tong sinasabi na money is invented for us to spend it. It is not invented for us to keep it. The moment you're keeping your money, you're doing it wrong. You're playing the game wrong. Kasi hindi yan ang rules ng pera. Kaya nga, di ba, bakit pag mas mayaman ka, mas malaki kinikita mo, mas malaki ang binabayaran mong tax? Kasi design that way na ang economy natin dapat umiikot ang pera. Ganon din sa atin. Now, sa akin, nung nagkaroon po ako ng kotse, talagang gamit na gamit ko ang kotse at malaki ang bagay na nakatipid din ako. Okay, dumagdag yung gastusin ko ng twenty thousand a month. Okay, idagdag pa natin additional ten thousand. Bakit ten thousand? Gas, um, gulong, change oil, idagdag na lang natin. Sabihin na natin na magdadagdag ako ng thirty thousand expenses ko every month. Now, ang ginawa ko, paano ko babawiin yung thirty thousand? Now, it will be a wrong mindset kung if you are earning one hundred thousand a month, kumikita ka ng one hundred thousand a month, tapos naglabas ka ng kotse, yung kotse mo is thirty thousand pesos a month. Now, magiging mali kung magtitipid ka dun sa one hundred thousand para may pambayad ka dun sa thirty thousand. Kasi yun ang karamihang ginagawa na if they are earning one hundred thousand, tapos maglalabas sila ng kotse at meron silang thirty thousand additional expenses dun sa kotse, ang gagawin nila, magtitipid sila dun sa one hundred thousand para dun sila kukuha ng thirty thousand para pangbayad dun sa monthly. And that is a wrong, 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 wrong na, stra- na strategy yan. Why? Ang dapat nyong gawin, you need to earn more than. An example, dapat kumikita ka ng mga one hundred fifty thousand. Kung dati, nung wala kang kotse, nag one hundred thousand ka, dapat pag nagkaroon ka na ng kotse, at least nag one hundred fifty thousand ka. Then yung kukunin mo yung thirty thousand, dun sa fifty thousand, may sobra ka pang twenty thousand. No, bakit ganon? Kasi what's the purpose na naglabas ka pa ng results, sa end of the day, hindi naman magbabago income mo. Di ba kaya ka nga naglabas ng results kasi dapat mas lalong lalaki ang net worth mo, mas lalong lalaki ang